Hello po mga mare at mga pare. Ito nga po ang totoong may pera sa basurahan. Tingnan niyo si Manay Jen. At nakakuha na naman ng headboard sa dumpster. At syempre, kahit naman may pambili tayo, pero may makuha tayo sa basurahan, yun ang kukunin natin, lalo na kung maganda pa at pwedeng pwede pa talaga. Pa naman overnight. Hindi natin maikakaila na kahit pa yan may pera tayo, ay nagtitipid pa rin tayo. Sino bang hindi? <laughs> Hindi natin kailangan ubusin ang pera natin para makabili tayo ng mga magagandang gamit. At eto nga si Manay Jen. Grabe na naman siya sa nakuha niya sa basurahan. Kaya dahil mag-isa tayo, ay kailangan natin iset up ang cellphone para lang makapag-vlog tayo. Sariling sikap is life. So ayan na nga, ini-install na ni Manay ang kanyang headboard. O, di ba? Mabilis lang yan, madali lang yan. Kung meron kang tiyaga, may nilaga, ay, ano ba yun? Connected ba yun doon? <laughs> Nakakatuwa, parang hindi naman connected yung sinabi ko doon sa ginagawa ko. Pero anyway, yan nga ang sinasabi ko sa inyo, na kailangan lang natin maging madiskarte kahit meron tayong pinag-aralan. O, diba, overnight? Tandaan natin na kapag may diskarte, mas maraming pera. <laughs> At kahit ano pang sabihin ng iba, hindi po ako titigil sa pagda-dumpster kasi nung nagsimula ako mag-dumpster ay nakatipid ako ng sobra. At saka yung mga hindi ko naman kailangang bilhin na nandoon sa basura ay nakukuha ko na at naipapamahagi ko pa sa ating mga kababayan sa Pilipinas. Trulala na ang mga tao nga dito ay may mga pera na pero namamasura pa.
So ayan, ito na nga yung headboard na nakuha ko sa basurahan. O di ba? Ang ganda-ganda niya at bagay na bagay sa bed namin kasi gray din siya. O, ayan na. O di ba? Nakita pa. O di ba? Cool na cool. May pera sa basura.
So hanggang dito na lang uli po ang ating mini vlog, mga manay, mga manoy, mga mare, mga pare. At saka don't forget po na mag-follow, like, and share, lalo na sa mga baguhan dito. Always remember, I love you all.